Kasama ko si Mr. Handy.
Hello po sa ating lahat.
Hindi totoo yan.
Kababayan, mga kaibigan. At Dito po kami ngayon sa puntang Danube.
Bola lang yan.
Ang Danube matatagpuan nyo rito sa Takhassusi, dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito po ang aming ibabahagi sa inyo lahat. Ano? Di ba? Ang gwapo namin dito.
Ang gwapo namin.
Nandito tayo.
Ngayon, dito kami si Danube, Danube.
Dito na tayo ngayon sa loob, mga
Kung ang iyong kamay mahaba.
Oo, mga kababayan.
<laughs> Mahaba ang kamay.
Dito na kami ngayon sa loob ng. Siyempre, at yan si Lito. Lagi nakaano yan, no?
Don't forget po na pwedeng pakipollow si Mr. Handy.
Bye-bye. Yan mo, yan mo, meron sila. Yan mo.
Si Mr. Handy nga pala, meron siyang kinukuhang damit. Kaya sabi niya sa akin, hintay muna ako dito sa labas para makuha niya yung damit na kanyang gusto doon sa loob ng shop. Hello sa mga kaibigan ko, magandang hapon sa inyo. At sana ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ayan. Don't forget po, paki-subscribe sa aming YouTube channel. Ang ganda pala dito sa Danube. Talagang masisiyahan kayo na mamasyal dito sa Danube. May kainan, may magandang pasyalan, at meron na pwedeng puntahan kung may pera na pwedeng bumili ng damit o sapatos o jacket dito sa Danube, mga kaibigan. Ayan.